So ayan, ito si kuya. Dito kuya oh. Nalaglag eh.
Pwede to.
Kasya?
Ah, parehas ng
Sakto yan. Magkano yung ganan?
250.
250? Wala
What? Oh my God! Wow!
nang mas ibang, mas mababa dyan price. Ang ganan?
90.
90? Kasya ba yan?
Ah. Ay, maliit.
Walang mas malaki nun?
Wala. Walang available ko.
Ah, ito lang pinakamalaki.
Ah.
Oh, sayang. Ang mahal pala nito. Ano, hindi na item?
Ha?
Hindi na item?
Hindi yan.
Stainless. Wala na palang ibang size.
Sensitized to.
Wala na. Ma. Hanap tayo sa iba mga kamotorista. Ang mahal. 250. So, hanap tayo sa ibang motor shop mga kamotorista. So, 250 dito na sukat. So, tingin tayo sa iba. So, makakanbas tayo ng mas mura. So, ang mahal dun. Grabe, 250. Ginto. Wala, nagewang. So, nagewang kasi tayo mga kamotorista, yung likuran natin. Ramdam ko yung paggewang eh. <laughs> Kaya di tayo makabirit. Ayan oh, gumigewang siya oh. So ilang weeks ko na itong ginagamit mga kamotorista na tanggal na pala to. So napansin ko lang to nung Sunday afternoon nung inaayos na nagpakabit ako ng gulong mga kamotorista. So tsaka ko lang napansin na wala na palang bolt lock yung likod ko. So yung likod ng gulong ko wala na palang bolt lock. So mabuti di tayo na aksidente mga kamotorista. So ngayon, hahanapan natin kasi ang hirap. So di ako makabirit ng mabilis kasi ramdam ko yung gewang ng likod. Sana may mahanap tayo, may makambas tayo mas mura. So grabe naman kasi yung price ng 250. So kahit mga around 150 ayan, kaya natin yan, bibili tayo. So sayang naman kasi. So kaya naman 250 pesos, kaso baka may mas mahanap pa tayong mas mura. So kanvas muna tayo.
Ay, nandito tayo mga kamotorista sa Olivares. Ay, napaka tagal ng signal light dito lagi. So makakadalawa ka dito ng basong kape bago ka makarangkada. Grabe talaga ang traffic lagi dito mga kamotorista pagdating dito sa Olivares. Oh, gagi. So yung ramdam talaga mga kamotorista kapag bumibirit and bumabangking. So ramdam yung hagod ng paggewang ng likod. So delikado talagang ibira ng mabilis. So hanapin natin dito yung Screwtech. So sa may Platero daw. So nandito na tayo ngayon sa Pavilion Mall. So paglagpas dito, so Platero na. So along the highway, tingnan natin kung meron. Hopefully meron na. Kasing hirap talaga ng ganito. Talagang gagamay ng kalsada sa pag dahan-dahan. So ayun mga kamotorista, dito na tayo sa Platero Highway. So itong road na ito binabaybay natin ay Platero na to. So tingnan natin Screwtech. So hanapin natin dito sa gilid-gilid. So manggigilid lang tayo. Screwtech ang pangalan ng shop, meron daw nun. Boss Tools. Mukhang ito yun. M-Coat. Gigilid lang tayo. Screwtech.
So ito binabaybay natin na to, Platero Road to eh. So andito lang daw along the highway. So sana makita natin. Screwtech. Pag lumagpas na tayo ng stoplight, so Santa Rosa na yan. Wala. Walang Screwtech. Walang Screwtech. Ay, ito baka ito yun. Electrical accessories naman to. Royo. Walang Screwtech. Synergy. Railway commercial. Saan lugar yung Screwtech dito? Wala eh. Kuya, kuya, alam mo dito yung Screwtech, yung bilihan ng mga pyesa? Oo. Ah, sir, saan banda yun? Ah, dito lang yun? Ah, dito lang banda yun? Sige po, thank you. Oo, mag-aalisin ko. 5. Sige po. Kuya, pwede magtanong, saan dito yung Screwtech, yung bilihan ng pyesa?
Yan boss, yung kanto na yan.
Papasok ako sa loob.
Yung may estrada na yun.
Ah, sige po, thank you. Okay, mga kamotorista, andito na tayo. Naturo din sa atin. Ayun! Buti bukas pa. Screwtech. Ah, ito.
Tanong tayo sa loob. Ah, wala na po? Ay, naku. Hindi na nakaabot. Sayang. Sarado na. Wala, di na tayo pinagbigyan. Sarado na daw mga KAMOTErista. So ito pala yung Screwtech mga KAMOTErista. Paglagpas ng stoplight ng boundary ng Santa Rosa, Biñan. So tabi ng, ayan, bilihan ng mga second hand na 4 wheels. So marami daw piyesa dito sa Screwtech na to eh. So mission failed tayo mga KAMOTErista.